Hello guys, may share lang ako sa inyo. So may napanood ako na videos. Uh, video sa isang pastor ng Iglesia ni Cristo na nangaral na ang ating Panginoong Hesus Kristo ay hindi tunay na Diyos. Gamit ang talata sa Oseas onse nuwebe. Nang sabi doon, ako'y Diyos at hindi tao. Kaya ang sabi niya, papayag ba ang Diyos? Diyos na, tao pa. No? Sa sobrang defensive tong pastor na to. Uh, pinapangunahan yung kakayahan ng ating Panginoon. Alam naman natin, no? Ito tanong natin, ito yung tanong natin, natin sa kanila. Alam natin na ang ating Panginoon ay makapangyarihan. Imposible ba na siya ay mag-anyong tao? Yun ang tanong natin sa kanila. Kasi nang, pinapangunahan na nila eh. Sabi nila, Diyos na. Papayag ba ang Diyos? Na Diyos na, tao pa. Ito rin yung tanong natin sa kanila. Imposible ba na ang Diyos ay mag-anyong tao? Maraming talata sa Biblia na mababasa na ang ating Panginoong Hesus Kristo ay tunay na Diyos. Mabasa natin yan sa unang Juan singko twenty na ang ating Panginoong Hesus Kristo ay tunay na Diyos.